Hello guys, good afternoon. Flex ko lang sa inyo guys yung tanim kong melon. Ito siya guys. Malapit na din siya mamunga. Oh. Tingnan mo, may mga bulaklak na siya guys. Oh. Yan, may mga bulaklak na siya. Malapit na siya mamunga kaso maghihiwalay na kami. Kunting araw na lang. Tapos na po ang kontrata ko kaya hindi ko na siya makikita na mamunga at iwan ko lang sa bagong helper guys kung maalagaan ba to. Kung hindi to maalagaan na mamamatay to. Sayang. Malapit na naman mamunga. Hindi na to maalagaan guys. Malapit na dahil marami na siyang bulaklak. Yan siya guys, oh. Labong na siya. Yan.